It's not working anymore. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kailangan ko na siguro ng bago. Bagong model. Bagong model ng cellphone. Sino yan?
Pare, sigurado ka bang it's not working anymore?
Oo, lahat ginawa ko na. Lahat ginawa ko na. In-on ko, in-off ko, nireboot ko pa. Nilagay ko sa bigas. Pinlower ko pa, pinag-pray over ko pa. Pero wala pa rin eh. Wala. Hindi pa rin siya gumagana. Wala pa rin! Wala pa rin!
Teka lang! Teka lang, pare! Nasubukan mo na bang ipakita yan sa authorized technician?
Authorized technician? Hindi, hindi pa.
Hindi pa. Sila ang may responsibilidad na i-manage ang kanilang mga produkto kung masira man ito o hindi na magagamit.
Hindi ba? Hindi ba mahal yun?
Pero mas mahal kung mag-give up ka agad. Mag-give up ka ba agad?
Hindi ko alam.
Minsan mo ding minahal tong cellphone na to. Kasama mo sa lungkot at sa ligaya, hirap at ginhawa. Don't give up. Don't give up. Don't give up. Don't give up.
Ang cute! <laughs> Wala palang tao. <laughs> Ad hominem. Ha! Ha! Ano? Ha? Kaya! We! Ay, po.
At hindi lang yan. Matitiis mo bang itapon ang pinagsamahan nyo ng cellphone na to? Ha? Hindi, di ba?
Hindi.
At isama siya sa one hundred twenty-seven thousand metric tons ng electronic waste na tinatapon taon-taon sa Pilipinas?
Hindi.
Hindi! Hindi, di ba?
Hindi ko kaya.
Bukod sa mahal ang bagong telepono, mahal din ang halaga ng iba't ibang lason na hatid ng maling pagtatapon ng electronic waste sa ating kapaligiran.
Lason?
Oo. Pero, kung ayaw mo na talaga sa kanya, ipaubaya na lang natin siya sa iba.
Hindi. Okay to.
Diba?
Okay. Tama ka. Tama ka. Pwede pa kaming magsama ng matagal.
Huwag mong basta-basta itapon ang inyong samahan. Visit greenpeace dot org dot p h para malaman kung paano mapapahaba ang buhay ng cellphone mo.